Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, magandang gabi sa ating mga kapatid na nanampalataya sa Islam. Ako ay tubong Cavite. At ako'y bininyagan isang Kristiyano, lumaking kinikilala ko si Kristo. Ngayon, nung napapunta ako rito sa Middle East, unang-una, ayoko sa Middle East kasi nung kinalakihan ko bilang Kristiyano, takot ako sa Muslim. Dahil ang Muslim daw, uh, terorista, mamamatay tao, uh, kung ano-ano pa yung mga ginagawang di tama. Pero nung nandito na ako sa Qatar, isang beses sinubukan ako ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mawalan ng trabaho, iwanan ng kinakasama sa buhay, sumama sa iba. Ngayon, naglalakad ako rito sa souk hanggang sa nakita ko nga itong pagtitipon na to. Ngayon, napaupo ako kasi parang ano na ako eh. Parang nababaliw na ako sa mga nangyari sa akin. Siguro, nung Kristiyano pa ako, siguro talagang di ako magdadalawang isip na magpakamatay. Kasi grabe. Pero nung umupo ako rito, nung nakikinig ako kay Ustad Ibrahim, na naisip ko agad na, aba, mali pala yung pagkakakilala ko sa mga Muslim. Nagtanong ako agad sa aking sarili na, ba't ako natatakot? Eh, hindi ko pala sila kilala. Hindi ko pala kilala yung kinikilala nilang reliyon. Ngayon, ilang araw, pabalik-balik na ako rito sa souk at nag-iisip mga daming katanungan na meron palang perpektong reliyon. Ay, di pala yun ang Kristiyano. Kasi nung lumaki akong Kristiyano, alam ko, kilala ko si Kristo. Pero nagkamali ulit ako. Hindi ko pala talagang totoong kilala si Kristo. Kasi namulat lang ako dun sa tinuturo lang sa akin sa eskwelahan kung paano magdasal. Pero mali. Tsaka naisip ko din na yung mga naunang propeta na sina Adan, Moses, Abraham, at yung mga anak niya na si Ismael tsaka si Isaac. Ngayon, nagtanong din ako sa aking sarili na ano ba relihiyon nila? Kasi Sa pagkakaalam ko, nung tinuro sa akin, nung ako'y Kristiyano pa sa aking paaralan, ang mga naunang propeta ay nga sina Adan, Abraham, huli na si Jesus Christ. E di ngayon, napaisip ako ulit, parang nangyari pala nung kay Yeso Kristo, na naging ano lang siya, naging yung mga sumunod sa kanya, mga naging fans. Hindi talaga totoong nananampalataya. Kasi kung totoong nananampalataya sila, sinusunod nila yung ginagawa ni Yeso Kristo, ibig sabihin, Muslim sila. Pero yung kinalakihan kong mali, na ano ako rito sa Qatar, na unti-unti ko napapatunayan na tama pala yung pinapasok ko, na makilala ko yung totoong relihiyon at yung perpektong relihiyon ay ng Islam. At bagkus dyan na ano, na hindi pala uwi ako ng Pilipinas na kahit na anong wala, hindi pala mahalaga yun. Ang totoong mahalaga, na uwi ako sa Pinas, yung nalaman ko na tagpuan ko pala yung totoong relihiyon, kaya ako siguro nandito, kaya ako siguro pinadala dito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na makilala ko yung Islam. Ngayon, pinipilit kong mag-aaral dito sa Panar. Buti may mga kapatid tayong tinutulungan kami mga nagbalik Islam na malaman namin ang yung perpektong relihiyon. Ngayon, sana masasabi ko lang dun sa mga dati kong kapatid na Kristiyano, sana wag nating wag nating husgahan agad yung Muslim o yung Islam. Kasi magkaiba yung Muslim sa Islam. Kasi yung Muslim, ano yan eh, ayun yung tao, tawag doon sa mga nanampalataya sa Islam. Hindi ka naman kasi matatawag na Muslim kung hindi ka talaga totoong nananampalataya sa Islam. Meron talaga mga pinanganak na born Muslim, pero nakakalungkot na kulang na kulang talaga yung mga kaalaman nila sa pagiging Islam. Ngayon kami, naano kami sa mga born Muslim kasi sila, bakit nandun na sila, nandiyan na sila eh. Nasa tamang landas na sila eh. Kami, ngayon lang namin ito nakilala. Dito ako, sa Qatar ko lang talaga nakilala kung sino talaga yung Allah na tinatawag nila. Sino si Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hindi ko talaga kilala yon. Pero dito, unti-unti, namumulat yung mga, yung mga mata ko at nakikita ko kung saan ako mapupunta.
Ah, uh, sana dun sa mga dating kong kasama sa, sa pagiging Kristiyano o yung sa ibang reliyon pa, huwag natin husgahan ang Islam. Bagkus pag-aralan natin bago tayo magsalita. Dahil ang totoo, hindi natin si kilala, hindi natin sila kilala at hindi natin alam kung ano ang ginagawa ng mga Muslim o yung pananampalataya sa pagiging Islam. Sana hindi pa huli ang lahat. Sana katulad ko, buksan nyo rin ang inyong mga mata hanggat hindi pa huli ang lahat. Sana yakapin natin ang Islam. Hanggang doon na lang po. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.